Paano ba maging mahinahon na magulang? Any parents here na may toddler? Any advice kung paano maging mahinahon na magulang? Ayaw ko lumaki siya na lagi na lang akong nakasigaw, lalo na ganun din yung environment na kinalakihan ko, kaso ang hirap, grabe. Lalo na kapag pagod ka na tapos nagtatantrum pa sila. Gusto ko na lang maglumpasay na lang din. Any advice, fellow parents?
First of all, congrats for realizing and acknowledging you are a product of bad parenting. Mahirap talaga yan kasi ang normal sa atin kung ano man na experience din natin nung bata tayo. Be strong and strive to break the cycle. For the actual tips, you have to know when be strict to be consistent. Di pwedeng strict ka ngayon tapos konting ngiti or pa-cute lang sa'yo, bibigay ka na. Learn to set boundaries. Pagdating sa tantrums, hayaan mo sila maglumpasay. Pag napagod yan at nagutom, lalapit din ulit sa'yo yan. You have to show them na di ubra yung the tricks nila sa'yo. You have to develop an environment where they don't cross the line but also make them trust you enough. Kasi baka pag may problema sila, imbes na lumapit sa'yo, lalo pa matakot at itago sa'yo. You also don't want that. Be gentle but always firm. Do you know W why we shout when we're angry? Because we feel like we're not being heard. Learn to give them ultimatums pag nagsisimula pa lang sila magtantrums. Start with a simple carrot and stick method. Pag medyo tumanda na sila, make them realize na di dapat lagi umasa lang sa reward na makukuha nila.
Unang-una, hingang malalim. Kapag nasa bahay lang at nagtatantrums, wag mong i-comfort or ibigay yung iniiyak dahil ang tendency ay ulit-ulitin nila yun to get what they want. Hayaan mo lang, trust me, titigil sila on their own. Pag meron namang kasalanan, I do face-to-face talk, nakaupo sa lap ko. Explain W H Y, hindi maganda yung ginagawa nila at hindi gusto ni mommy yun. At the end, I ask if ulitin pa. Lagi namang sagot ay hindi na, pero pag ginawa ulit, do the talk again. Eventually, tingnan ko pa lang siya, alam na niya. I do not claim to be calm all the time. May oras talaga na susubukin tayo. Cut yourself some slack. You're doing good, mommy.
Sa tantrums daw, what I read is we shouldn't be reacting, whether positive or negative reaction. So kahit side eye, if we can avoid, we should. The more they elicit a reaction daw kasi, the more it will trigger them. When I'm a kid is still small, minsan of course, di mapigilan. Lalo na we want to correct the behavior. Thankfully, I'm my kid is very aware of acceptable behavior lalo na in public. Madalas kasi we talk about it nung maliit pa siya at nagaantay kami sa carousel. May nakita kaming batang umiiyak. So sabi ko kay Bagets, "Be, ba't kaya umiiyak yung bata? Di ba dapat masaya siya kasi nakasakay siya sa carousel?" Sumagot naman si Bagets, "Oo nga mama, happy dapat kasi nakakasakay kami, invest lang talaga din ng oras kasi kailangan ipaliwanag madaming bagay." Pero tandaan natin, matatalino mga bata ngayon, salamat sa mga vitamins, lalo na toddler and elementary school age. So todo paliwanag kung paano dapat. Pag naintindihan kasi nila, mas madali sa kanila sumunod.
Palagi kong iniisip mas okay na yung makulit kesa nakahiga sa hospital bed at may sakit.
This is true and yung kulit nila will pass. Sabi nga nila, enjoy it cause they grow so fast. Pag teens na sila, ikaw na yun makulit sa paningin nila.
May mga times naman talaga na kailangan mo sumigaw para ma-feel nila na galit ka at hindi mo gusto ginagawa nila. Pero kung gusto mo maging mahinahon, kailangan mo talagang habaan pasensya mo.
Bago mo kausapin yun anak mo, mag-count ka ng one to ten. Same environment tayo lumaki, akala ko di din maayos pero nagagawa ko naman ngayon. Importante alam mo na di maganda yon, ayaw mo na gawin yun sa anak mo. Ask mo din help ng partner mo na I remind every time makaka-feel ka na sasabog ka na. May times though, imbes na magalit ako, hinahayaan ko lang siya magtantrums, lalo na kung nasa bahay lang. Pag nasa labas kasi nakakahiya kaya ang hirap gawin to.
Ikaw, may maipapayo ka ba para mas maging mahinahon na magulang? Share mo naman sa comment section. Like, follow and subscribe para sa mga susunod pang videos. Ingat!